Yan, good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, i-update na naman natin itong bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. Yan. Ito yung kalakihan dito. Tapos ito na yung project dito mga kabarkads. Yan. Yan ang busa na. Last nag-update tayo dito is wala pa itong buhos. Nagkukunik na talaga dito sa kalsada dito sa diversion road dito sa C P Garcia Highway. Ito lang yung kulang nila mga kabarkads. Ito.
Good morning mga kabarkads. Update na naman natin ito mga kabarkads, itong bypass road sa gilid ng Davao International Airport. Yan, dito galing tayo ng Damosa, dito tayo dumaan sa may gilid ng Davao International Airport. Yan, makikita natin dito yung runway. Yan, itong kalsada na ito, matagal na itong dinadaanan pero hindi makadiretso doon sa dulo kasi liliko lang dito sa may Laverna Hills, dadaan pa. Kapag may mga baha sa Laverna Hills, talagang hindi madaanan itong kalsada na ito. Yan, ma-stranded doon sa may Laverna Hills. Ngayon mga kabarkads, is update natin ito kasi itong kalsada na ito is malapit nang matapos. Siguro mga ngayong taon is madaanan na ito kasi ang problema is doon na lang sa dulo. Ito yung i-update natin kasi last nag-update tayo, hindi talaga full nakasemento itong kalsada doon sa may dulo. Yang titingnan natin kung nabuhusan na ba. That ngayon, sa ngayon is dito pa dumadaan itong mga sasakyan. Yan, kasi dito is dead end pa. Ito yung i-update natin kung natapos na ba yung pagbuhos doon sa may dulo. Itong project dito sa gilid ng Davao International Airport, itong bypass road na ito. Although matagal-tagal na din ito hindi madaanan kasi tinamaan din ito ng right of way. Yan talaga ang problema sa mga project. Kung hindi lang ito na kuan sa right of way, yan, kung na-negotiate ka agad is matagal na itong nadaanan itong project na ito. Yan, titingnan natin kung okay na ba doon sa dulo. So, let's go!
Yan mga kabarkads, nandito na tayo sa tulay. Yan, napakaganda tingnan dito sa tulay. Ngayon is ginagamit pa ito ng parking dito sa mga residente dito. Itong tulay na ito. Pero kung magagamit na ito, yan, di na talaga sila makaparking dito. Ewan ko kung saan na sila paparking. Kasi kung magpaparking sila dito sa giliran is ma-detect ng C T T M O is eh, dadakpin na naman ito. Lalagyan na naman ito, area is no parking. Yan, nakikita natin dito yan, no? Napakaganda na dito na area. Yan, kompleto na yung mga railings pero nandito pa yung backhoe at saka piso nila. Yan uh, area kasi doon sa dulo is may mga mga gagawin pa. Pero nakikita natin itong kabundukan, no? Nakapatag na. Kasi ito yung agreement nila dito sa right of way. Yan, uh, kausap natin itong mga trabante dito. Yan, uh, papatakin yung kabundukan. Yan lang yung kuan sa may-ari dito para go na itong right of way. Yan, nakita niyo yung kabundukan yan is nakapatag na. Siguro ang purpose ng may-ari dito kasi pag, kapag magamit na itong kalsada na ito, more in business na dito ang kanyang gagawin, both side. Siguro tatayuan niya ng mga building dyan or ano ba yung mga establishments para makarenta kasi marami, marami talagang dadaan dito sa kalsada na ito kasi malapit lang ito sa airport. Kapag pupunta ka ng airport is talagang isa malapit lang talaga itong kalsada na ito. At tuwing umuulan ng malalakas dito, itong Laverna Hills is binabaha. Ito yung purpose dito. Dito ka nadadaan para diretso-diretso talaga yung takbo kasi hindi binabaha itong area dito.
Project dito is ready ready na. Yan. Punta doon.
Yun na lang yung kulang. Yung daanan ng tao. Yan dito kasi ito is nabuhusan na eh. Sana may dumadaan na dito. Last nag-update tayo dito na area eh. Hindi pa yan, preparation pa yun. Ayun, may buhos na. Yan, tapos na talaga. Yung cornering na lang ang kulang nito, itong side at side dito, kasi kurbada eh. At itong daanan ng tao. Yan.
Yan, good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, i-update na naman natin itong bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. Yan. Ito yung kalakihan dito. Tapos ito na yung project dito mga kabarkads. Yan. Yan, nabuhusan na. Last nag-update tayo dito is wala pa itong buhos. Nagkukunik na talaga dito sa kalsada dito sa diversion road dito sa C P Garcia Highway. Ito na lang kulang nila mga kabarkads. Ito, may cornering dito. Dito, bubuhusan ito kasi kung may papasok dito na area. Yan, ito na lang yung kuwan nila. Tapos, yung daanan ng tao. Yan, tapos dito, ano ito? Kulang nito is asfalto. Yan, lalagyan ng asfalto dito, katulad ng ganyan. Yan, napaka, kuha na mga kabarkads. Napakaganda na dito. Yan. O, schedule na lang ito, kailan ito daanan dito sa D P W H. Kasi wala na itong road right of way. Na-clearing na ito. Ito na lang siguro ang patapos. Yan. Sa area na ito. Siguro mga kabarkads, ito lang yung update natin dito sa bypass road sa gilid ng Davao International Airport. Yan. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.